Lalagay na agad.
Yun ang mga anak niya, dami o cactus.
Taray, asim kilig.
Ayan na naman siya.
Achoo!
May kamyas na naman yan.
Kumain yan.
Grabe. Pakilala pa lang. Asim talaga ng kamyas.
Okay.
Ang ating mga Best Actress nominees. Nominee number one, Monica,
Monica Peralta.
Pang-artistahin yung pangalan.
Oo.
Ma!
Monica.
Ma, sorry, ma. Sorry po, ma.
Ay, sorry pa lang yun, ah.
Ang Nay, Patawad dapat yun.
Oo, hindi. <laughs> Sorry. Nay, patawad. Wag sorry, ma.
Okay. Nominee number two,
Jillarie Ramos.
Jillarie
Mga artista ay ng pangalan.
Ma, sorry, ma. Ma.
Mga pagbilang yelo.
Sorry po.
Okay. Ma ma marubdob to, marubdob.
Alright.
Ay, marubdob po ito. Kaya ito na po. Umpisa na po natin. Okay, ready na natin yung artista, yung ating uh, nominee number one.
Yung mga chismosa dito lang, okay lang, Mayor?
Dito lang sila, yung ating mga chismosang kapitbahay.
Bawal sila tumawa, ah.
Ay, kamarites, ano.
Ah, kamarites. Okay.
Sila yung mga kalaki.
Okay, everybody on the set.
Hey!
<laughs> Ba't tumawid? Walang tatawid!
Hat!
Oh, ready!
Hey!
Balik!
Hey!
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 Mga Hapon ba kayo?
Ay, patawad! Ah, dakwal! Ay, ay!
Kain kayo ng kain. Mari, kain kayo. Kuha kayo ng pagkain. Kuha kayo ng pagkain. Naku, kasi siyempre, natutuwa ako. Kaya ako nagpakain sa inyo. Magagraduate ang anak ko. <laughs> Mamaya, future teacher yung anak ko.
Ay, ganun.
Oo, mamaya nandito na yun. Malamang with honors, ah, cum laude, valedictorian. Anak ko lahat, at kukunin ng anak ko yan. <laughs> Kumain ka na ng tinapay, oh.
Magaling naman ang anak mo, ate.
Salamat, syempre, mana sa akin. Matalino, masipag mag-aaral. Oh, nung nasa kolehiyo ako, marami din akong award.
Ano-ano mga award mo?
Ako, hindi naman gagraduate.
Ay, ba, ba, hindi, hindi gagraduate na anak ko.
Ma?
Ay, may tao, may tao, may tao.
Ma?
Ay, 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 ito na yung anak ko!
Ma?
Ito na, ito ba yung award mo?
Na agad?
Congratulations! Congrats yung anak ko! Ayan na, ito na ba yung anak yung diploma mo? Patingin nga!
Congrats.
Na hindi po eh. Ah,
Ano? Ah, Anong hindi? Ah, gutom ka na, anak?
Nay, hindi po. May, ah, may sasabihin po kasi ako sa inyo, Nay.
Ano?
Um,
Ah, ah, wala kang babayad doon sa sinakyan mo, ano?
Hindi po, Nay. Ah, pwede po, pwede po ba tayong mag-usap sa taas muna? Tayong dalawa lang po sana, Nay. Um, may sasabihin lang po sana ako.
Anak, dito na kasi para marinig nila na graduate ka na. At ang anak ko, matalino. Saka anak, hindi tayo pwede sa taas. Hindi atin to.
Hindi, Nay. Um, importante lang po kasi talaga, importante lang po kasi talaga yung sasabihin ko.
Anak, ang tenga ko ready sa mga importanteng sasabihin mo. <laughs> Palakpakan natin ang anak!
Mabuhay!
Ano yun, anak?
Parang kakanta.
Nay, ah, et, pwede pong
Dito ka, anak. Dito ka na, anak.
kahit kahit dito na lang po sana tayo mag-usap, Nay.
Sa, saan? Bakit? Sige na nga, sige na nga.
Ah,
Ano, ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan?
Nay, wala po. Lalapag ko mo muna.
Ano yan? Ano ba yan, anak?
Kasi, Nay, ano po eh, um,
Congratulations! Ay, ang galing
hindi po.
Yeah!
na anak niya!
Ang galing ng anak ko!
Hindi, Nay, um,
<laughs>
Baka mamaya, ihimatayin ako.
kanina lang po kasi.
Magna cum laude. Summa.
Hindi po, Nay, um, kanina lang po kasi nalaman,
Ay!
Ano, ano?
binigay na po kasi yung listahan ng mga gagraduate po. Tapos,
Binigay na yung listahan ng gagraduate!
Nay!
Number one, number one siya!
Nay!
Number one yan! Number one, number one, number one!
Nay, hindi po ako kasali sa gagraduate!
Ano?
Huh?
Hindi.
Andali, andali. Meron akong ano eh, in-ear eh.
Yay! Number one!
Ano?
Nay, hindi po kasi ako sama sa gagraduate. Nay, sorry.
Wala, buntis.
Hindi. Hindi po.
Buntis agad, hindi naman. Yung ba'y narinig niyo?
Wala.
Buntis yung nanay.
Nay! Nay, patawarin niyo po ako. Hindi ko po sinasadya. Nag... Pero magpapaliwanag po ako, Nay.
Ay!
Kasi po, na, yung mga kaibigan ko lang po, nag, nagkaya, nagkaayaan lang po na gumimik.
Mapapalik.
Nay, nahiya po kasi ako hindi sumama, Nay eh.
Wala, hanggang pala yun.
Kasi, Nay, sorry po,
Sabi ko sa inyo, hindi magaling yun.
May sampalok na naman.
Nay. Nay, patawarin niyo po ako, Nay. Pa, Nay, hindi ko, hindi na po mauulit, Nay.
Sabi ko sa inyo, hindi magaling.
Sorry po, Nay.
Kumain na naman ang kamyas.
Sayang ang palakpak natin.
Nay. Nay, ginalingan ko naman po sa school, Nay.
Wala, hindi na pala gagraduate. Duwa
Inaya lang po ako ng mga...
Lumabas na kayo. Lumabas na kayo.
Duwa nyo na yung pansit, hindi na pala gagraduate.
Iwanan niyo yung pagkain niyo.
Nay, sorry po.
Iwanan niyo yung pagkain niyo.
Pasensya na po.
Hindi na pala gagraduate.
Labas!
Ilu iluwa niya,
Pinalaya.
Labas!
iluwa niya yung mga kinain niyo.
Nay!
Ang mga kapitbahay mo yan, ang mga kasambahay, kung utusan mo, ganun-ganun na lang.
Nay, patawarin niyo po ako. Pagtatrabahuan ko na lang po siguro, Nay.
Bisita, pinagbuntungan.
Siguro, ay, pag, pag, nagkataon po siguro, Nay, magtatrabaho po ako para po makapag-ipon. Tapos, para po makagraduate po ako, Nay. Nay, patawarin niyo po ako. Hindi na po mauulit, Nay.
Hindi na talaga mauulit to. Shh!
Nay, sorry po. Hindi. Nay, sorry po. <laughs> Nay!
Ayan na, ayan na. Moment lang yung nanay, ayan na.
Nay, sorry po.
Iyak din yan.
Hindi na po maulit, Nay. Mag-aaral na po ako ng mabuti, Nay.
Ano ulitin mo, four years?
Pangako po, hindi na po ako magbabarkada.
Ayan na.
Sorry po.
Ayan na.
Ang mahal ng pansit.
Sorry po.
Ang layo ng bakery.
Sorry po.
Ang hirap magsaing.
Nay, sorry po.
Ang hirap magsuka sa daliri ko.
Tutulungan ko na lang po kayo. Nay, tutulungan ko na lang po kayong magligpit, Nay. Sorry po.
Ang hirap. Ang hirap maglitsyon ng manok.
Sorry po.
Habang posporo lang ang gamit mo.
Sorry po, Nay.
Tapos,
Sorry po.
tapos hindi ka gagraduate.
Nay, parang awa niyo na po, Nay. Gagawin ko naman po lahat sa pag-aaral ko, Nay. Parang awa niyo na.
Alam,
Nako, nako, nako.
Ako, naku, ko.
Nay!
ang hirap magbutas ng donut.
Parang awa niyo na.
May problema ba tayo doon?
Nay, parang awa niyo na. Nay, bigyan, bigyan niyo lang po ako ng isa pang pagkakataon, Nay. Babawi po ako, Nay. Parang awa niyo na po, Nay.
Wala na! Wala na pagkakataon!
Nay, ako na lang po.
Tumayo ka dyan!
Nay, ako na lang po yung magtatrabaho para makapag-aral po ako, Nay.
Wala nang pagkakataon! Wala nang next time!
Nay, sorry po.
Dahil sa ibang barangay naman kami pupunta!
Sorry po, Nay. Nay, hindi na po maulit. Pangako po, magtatrabaho po ako. Lahat po gagawin ko para po makapagtapos po akong pag-aaral. <laughs> Babawi po ako sa inyo, Nay. Pangako po yan. Nay, patawarin niyo lang po ako. Bigyan niyo lang po ako ng isa pang pagkakataon, Nay. Nay, parang awa niyo na po.
Alam mo?
Cut!
Ay.
Ay, sasampal sana
Ay!
Direct ko.
eh.
Tikim.
Direct ko.
Sayang.
Sabi ng director, cut na raw eh.
Ah, direct na.
<laughs> Eh, clapper lang naman ako eh. Sumusunod lang ako. Pabuelo ka na. <laughs> Pabuelo na eh.
Ay, mga kapitbahay, balik-balik tayo, please.
<laughs> Thank you.
Thank you, Monica.
Thank you, thank you.
Maganda yung drama, ah.
Monica.
Masama na raw loob ng mga kapitbahay.
Pwede, dyan lang po kayo.
Dito lang po
Yan, yan.
Pinabalik yung mga pagkain.
tayo.
Okay, tawagin na natin yung next. Okay. Nominate number two. Ready na ba? Everybody ready?
Hey!
Follow!
Hat!
Five!
Uy! Uy!
Nay, tawad na, Nay! Take one! Action!
Uy, mare, kain lang kayo ng kain. Ako, ang saya-saya ng araw na ito dahil magtatapos na ang anak ko.
Congratulations!
Salamat, salamat, salamat.
Ang galing no anak niya, no? Congrats, ah.
Tingnan mo, kaya ako naman nagpaganda dahil syempre surprise na talaga. <laughs> Gagraduate na ang anak ko at sa grupo natin, ako lang ang may anak na gagraduate.
Oo nga, ang galing no anak niya, no? Congrats! Uy, kain tayo.
At matalino pa ang anak ko, cum laude yun for sure.
Oo, galing, no? Mana-mana sa'yo yun, no?
Siyempre.
Galing talaga, no?
<laughs>
Galing-galing niya, no?
Dahil nung college, ganun din talaga ako. Masipag ako mag-aral.
Nay?
Manang-mana sa akin ang anak ko eh.
Uy, congrats, ha?
Ay, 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 ay,
Nay!
Ay, congratulations!
Congratulations, anak!
Nay!
Congratulations!
Congrats!
Congrats!
Nay, anong ibig pong sabihin?
Congrats! Ano?
Nay,
Ay! Eto na yung anak ko! Palakpakan natin!
sino po gagraduate, Nay?
Congratulations!
Teach, ikaw! Di ba magiging teacher ka na?
Congrats! Ma'am, congrats, ma'am.
Nay, pwede po ba tayo mag-usap?
Congrats.
Sabi, sabihin mo, anak! Sabihin mo! Sabihin mo para marinig nila na graduate ka na.
Yay, congrats! Galing, galing.
<laughs> Ano yun?
Nay, gusto ko po sana tayong dalawa lang, Nay.
Eh, hindi na masaya yun. Aray ko, may grad. Hindi na masaya yun.
Nay, may gusto po ako ipagtapat sa inyo.
Miss, kain, kain na kayo.
Na ano?
Wala?
Na ano?
Oo.
O, totoo, chismis na matalino siya!
Na totoo po!
Oo.
Gagraduate siya!
Nay!
O, yan yung chismis sa kanya, eh, no?
Ano?
Matalino.
Top one ka.
Hindi po.
Top one yan. Oo.
Top two.
Nay,
Top two.
Ang galing niya, no?
totoo po yung sinasabi nila.
Top three.
Matalino yan, ta.
Hindi po.
Ah, top four.
Hindi po. Nay, pasensya na po.
Top notcher.
Nay, hindi po.
Congratulations!
Snatcher.
Uy.
Hindi din po, Nay.
Kain ka.
Nay,
Wala.
Kaya nga, halika nga muna.
Wala pa, wala pa sinasabi.
Nay, totoo po yung sinasabi nila na wala akong pangarap.
Ano yun? Na ano, na ano?
Ha?
Na ano, na ano, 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 na ano?
Wala siyang ano?
Lahat sila yung sinasabi nila.
Sila lang ang sabi. Wala, totoo nga, wala siyang pangarap. Paano yun?
Nay, hindi po ako makakagraduate, Nay.
Sabi ko sa inyo, hindi ka graduate yan.
Kasi hindi ka nagdala ng pangarap. Paano ka gagraduate?
Nay, totoo po, patapon lang po ako.
Pinakamalakas mag-cheers oh, di ba? Sabi sabi niya, oh.
Sino nagsabi niyan?
Oh.
Sino chismosa nagsabi niya?
Luwa niyo ng pinagkain niya.
Sino? Sabihin mo, sabihin mo.
Nay, hindi ko po sinasadya.
Hmm, parang sinasadya niya.
Na ano?
Ginagawa ko naman po lahat ng best ko.
Huh?
O, ano nangyari?
Pero wala po, bagsak pa rin. Pasensya na po, ganito lang po yung anak niyo. Ginawa ko naman po lahat. Lahat po.
Mana yan sa kanya.
Nagpasa po ako ng requirements, pero wala pa rin.
Oo, mana, mana sa kanya yan.
Sandali lang, anak. Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Um, dala. Doon tayo, yung, doon tayo sa kabilang kapitbahay.
Ah, gano'n!
Tara, doon tayo.
Umalis kayo, umalis kayo! Dali lang, dali lang, dali lang. Yung tinapay, akin na.
Nay.
Take out ka pa.
Nay, sorry po. Sorry po.
O ngayon, ngayon ka magsalita, anak. Wala na mga, wala na yung mga kaibigan ko.
Sorry po.
ano?
Totoo po lahat. Lahat wala. Lahat ng paghihirap niyo. Napunta lang sa wala. Kasalanan ko.
Siya may kasalanan.
Sorry po. Hindi ko po
Lahat ng paghihirap ko, napunta lang sa wala. Happy?
Sorry po. Sorry po. Mapatawad po.
Alam mo, akala ko matatapos na itong paghihirap ko.
Nagbabago boses.
Maginawa ko naman po lahat eh.
Sinasaniban bigla.
Alam mo bang ako, ako ang tumayong tatay. Ako ang tumayong nanay.
Po.
Tita, tito, lahat na.
Sorry po. Patawad po. Patawad
Mabigyan ka lang ng magandang kinabukasan, pero ano nangyari?
Yung pansit.
Nay, sorry po.
Active din yung nanay, oh, grabe.
Alam ko po lahat ng pagsasakripisyo niyo. Tatak po yun sa isip ko, Nay. Pero hanggang dito lang po yung kaya ng anak niyo eh. Hanggang dito lang po yung kaya ko.
Hoy, sumisipo na yung takure!
Nay!
Mainit na yung tubig.
Mainit na yung tubig!
Sorry po.
Ariana Grande.
Loving you.
Nay, mapatawad niyo po sana ako.
Hindi kita mapapatawad, anak.
Ay, sorry. Nay,
Napahiya ako, anak.
hindi ko po sinasadya.
Anak, Lu,
Hindi ko po sinasadya ma-disappoint kayong lahat.
Lumayas.
Alam ko pong marami pa po kayong pangarap na gusto para sa akin.
Anak, anak, lumayas. Anak, lumayas. Ako na lang lalayas. Ayaw mo makinig eh. Lumayas ka.
Ay! Ay!
Baunin mo lahat tong inihanda ko sa'yo para hindi ka nagugutom.
Nay,
Layas!
Nay. Nay, ayoko po umalis. Nay, hindi po ako aalis, Nay.
Ayaw mo, ha?
Ayaw.
Karate
Anticlimactic naman yung mga cut na yan.
Eh, ganun talaga.
Okay, tawagin na po natin yung ating dalawang nominado.
Nominees.
At ah, tawagin na natin yung mga nabitin kumain.
May mga kapitbahay dito, sige, kain kayo.
Yeah. Alam mo, totoong galit sila, ha? Pinipigil mo yung pagkain nila.
Ay, yung mga, yung mga kapitbahay,
Ah,
Team Studio.
paano?
ayan na po. Team Studio, sino po ang panalo natin? Palakpakan lang po. Yung malakas na palakpakan, hindi pwede ang sigawan. Unahin natin ang nominado. Number one.
Number one, Monica.
one thirty.
Bang, ang galing.
Mm-hmm.
Nominado, number two.
one thirty-one. Isa lang yung lamang.
Ay, isa lang yun.
Ay, isa lang ang lamang. <laughs>
Grabe.
Congratulations!
Si Jillarie Ramos, congratulations!
Hillary, congrats! Umiyak talaga to eh.
Number two.
Umiiyak talaga, oh.
Galing.
Ayan, meron kang cash, may trophy.
Meron kang five thousand. Ay, ang ganda na ng ating ano, sash.
Ay, gumaganda na yun.
Congrats, Jillarie!
Gumaganda na pero maalikabok, ha? <laughs> Congratulations!
Congrats, Jillarie, sa panalong barkada dyan.
Monica.
Jillarie, kukontakin ka namin para sa iyong taping schedule at aabangan namin ang iyong big break sa pag-arte. Congrats!
Wow!
Oo, oh, abangan namin.
Thank you.
Abangan natin lahat ang Barangay Cinema Presents. Abangan yung mga magsisiganap.
Thank you po.
At abangan nyo rin ang premiere night sa tanghali.
Yun.
Aba.
Yan!
Doon ako, doon ako.
Malapit na malapit na.
Kakay kakaibang kakaiba yan.
Premiere night sa
May, may,
First time.
tanghali, ah.
may tickets ba tayo dyan, bossing?
Oo.
May, may tickets tayo dyan, ha?
First time sa history ng uh, showbiz premiere night sa
Premier.
May ticket.
tanghali. Barangay Cinema Presents.
Ibang klase.
Malapit na.
Ano kayong title niyan? Bubot pa ang kamyas.